Hello mga Automart at welcome! Ito na yung 2025 Ford Mustang GT na may 5-liter V8 engine na may halos 500 horsepower. Well, sabi ko nga halos kasi 493 horsepower at 567 newton meters of torque lang ang meron nito. Lang, no? 10-speed automatic transmission nga rin pala. At pakinggan nyo yung exhaust nito. Napakaganda talaga ng tunog. May remote start function ka pa. Pero tingnan niyo naman kung gaano kaganda talaga ang 7th generation Ford Mustang. Compared to before, mas na-improve na talaga nila ang handling nito. So hindi na talaga siya yung tinatawag na crowd killer, no? This can handle pretty well. Hindi pa rin siya sports car, pero pwedeng-pwede na rin talaga. At dahil ito yung GT variant na may V8 nga, meron kang special na GT grill dito sa harap. Ganda rin itong LED headlamps mo dahil meron ka na rin sequential turn signals dito. Sa tabi naman itong kotseng to, makikita mo na ang rims mo, 19 inches big yan, just like the V6 variant, pero staggered setup yan. 255 sa harap, 275 sa likod, at ebony colored siya versus the light gray. And that's the easiest way to know kung nakuha mo yung mas mahal na V8 at hindi yung mas murang V6 turbo. Ano pa nga bang napakaganda dito? Well, it still has a classic proportions ng isang Ford Mustang, no? Na meron kang long hood, meron kang napakagandang sloping roofline, ang elegant talaga nito at maikli ang overhang mo. Ngayon, pag tingnan mo naman ang kotseng ito mula dito sa likod, syempre dahil ito nga yung GT variant, wala ka nung Mustang logo. Instead, meron ka nung GT logo dito. Sequential din ang turn signals mo dito at naka-quad exhaust ka pa. Itong trunk mo naman, magugulat ka dahil kahit na sports car ito or muscle car, good pa rin ang amount of space mo dito. So very practical talaga ang Ford Mustang na ito. Ngayon, check naman natin kung maganda ang interior nito. Pagdating naman sa interior ng Ford Mustang, magugulat din kayo kasi dati ang mga Ford vehicles, usually pag American cars talaga, hindi ganun kaganda yung mga materials sa interior, no? Pero dito, kahit na hindi pa rin siya top-notch, binigyan na tayo ni Ford ng ilang mga magagandang materials katulad na itong dashboard na to, pati na rin dito sa pinto. At na-modernize na talaga siya dahil meron ka ng dual screen setup dito, 12 inches big itong digital instrument cluster mo, customizable pa yan, no? At itong center touchscreen mo ay 13 inches big naman. So, ang laki talaga. Meron ka pang reverse camera dyan, although for me, hindi siya ganun ka-accurate, no? Pero at least meron kang wireless Apple CarPlay, meron ka na rin Android Auto. At the same time, dito mo makokontrol yung exhaust modes mo. So, ngayon, nakapatay yung exhaust, pwede natin buksan to normal. Ulitin natin. So, sa quiet, rev natin. Tahimik. Sa normal, mas malakas. Sa sport, mas malakas lalo. At sa track mode, napakaganda nito. Pakinggan nyo. <laughs> Champion talaga, di ba? Patayin muna natin ulit para tumahimik dito, no? Itong manibela mo, ang ganda rin, naka-leather wrap na yan, may paddle shifters ka na, may buttons ka pa para sa pag-control ng steering weight mo, ng steering feel mo. Nandito na rin yung Advanced Driver Assistance System function switches mo, katulad ng adaptive cruise control, lane keeping assist, lane departure warning. So, very advanced na talaga ang kotseng to. Itong maupuan mo, Recaro seats din yan, bucket seats. Ako, hindi ako ganun kalaki. Hindi ako payat, pero hindi rin ako ganun kalaki. Ang sikip niya, no? Sikip talaga ng bolsters and yung buckets niya. So, hindi ko nga gets eh, paano kakasya dito yung mga kano eh.
Parang malabo. Pero anyway, manual seats lang ito. At dito naman sa gitna, meron kang wireless charging pad, meron kang regular shifter. At kung akala mo na regular handbrake to, actually, electronic parking brake lang yan na that kind of looks like normal handbrake. So, pag gusto mo patayin yung electronic parking brake mo, ibababa mo lang siya. Parang napipindot ka lang ng button, pero shape like <laughs> lever siya. Okay, that aside, itong interior na to, I do have to admit that I do like it, no? Ang isang issue ko lang dito is hindi nakasentro itong manibela. So, kung ito yung center ko, yung manibela medyo naka-side ng konti. So, kapag medyo maselan kayo pagdating dun sa ergonomics, maybe this, test drive niyo muna para sure. So sabi nga natin na ang laki na talaga ng improve ng Ford Mustang, at least when it comes to handling. At pagdating na rin dito sa exterior at interior, ang ganda na talaga niya. It feels like a very modern muscle car. Pero ngayon, ang tanong, magkano nga ba ito? Well, you can get this car now for 3,999,000 pesos, which honestly, for a car with this much performance, pretty well priced na talaga siya. Pero paano kung naghahanap kayo ng isang tunay na sports car at kalahati lang nito ang budget ninyo? Well, huwag kayo mag-alala. May isa pang kotse na isa-segue natin right now. And this is that 2020 Toyota 86. Automatic transmission ito. So, in that aspect, hindi pa rin siya full-on sports car. Pero tingnan nyo naman, napakaganda rin talaga nitong coupe na to. And sabi ko nga, halos half the price lang dahil wala pang 2 milyong piso ito. And it is still practically brand new. 38,000 kilometers pa lang ang tinatakbo at amoy bago, mukhang bago pa. At the same time, dahil isa siyang Automart certified vehicle, meron ka bang 5-day money-back guarantee for your utmost peace of mind. Kaya lagi niyong tatandaan, kung hanap nyo ay isang affordable sports car, doon na kayo sa Ford Mustang. Pero kung ang hanap nyo ay mga used cars na mukhang bago, amoy bago, at may 5-day money-back guarantee pa, i-Automart certified na yan.